Morning, good morning mga idol. Ayan, maglungag na po ta mga idol. Uy, ayaw ko ng ganito. <laughs> Wala diya mga idol. Ang hirap talaga. <laughs> Pag magluluto ka, tapos magluto ka, magsaing ka, magluto ka ng ulam, lahat-lahat, iyo na lahat. Ang hirap, ang hirap, ang hirap. Ano ko lutoon din mga idol? Oh. Ito. Soriso mga idol. May pag-vlog ko. Okay. Di pa ako ma-stress. Ayaw ko mukha. Yan. Ito ang lulutuin natin ngayon mga idol. Ito, ito, ito. Ayan. Tapusin muna natin yung ating sinaing mga idol. Tapos ito na naman para makain na yung anak ko mga idol. Mura gitagbuang ani mag-vlog ta mga idol no. Kana bitaw mag-vlog bitaw ta nga wa gilaay ta. Tapos pag uwi mo ng bahay, ang grabeng kalat niya. Tapos gusto mo ayaw mo ma-stress pero stress ka pa rin. Laman naman ito. Ito ang buhay ko mga idol. Ito ang buhay ko. Pag uwi mo ng bahay, ganito ang maranasan dito. Lutong-luto, magsaing, magluto ng ulam, manood ng TV, ayaw ko ma-stress. Huwag niyo akong isisin. Ito mga idol. Ang buhay na walang asawa. Gusto ko lang mga idol, happy lang ako mga idol. Dito ako ngayon sa kwarto ko mga idol. Yung TV kong isa nandyan. Yan. Kalat ng kwarto ko mga idol oh. Yan. Yan. Kalat ng kwarto ko mga idol. Ito ang kwarto ko mga idol. Yan. Hindi na katulad ng dati mga idol na buti pa yung mag-isa ka lang sa buhay. Kasi nabibili mo ang gusto mo. Inom tag kubra mga idol, oh, di ba? Ang kwarto natin may rep. <laughs> Aka nakakita ang kwarto mga idol nga nay rep. <laughs> Di ba? Oh. Isa sa tindahan, isa sa kwarto ko. Oh. Ganyan lang ang buhay mga idol. <laughs> Pilingon ba yata, no?
Idol, kwarto yan. Oh. May ref tayo sa kwarto, mga idol. Oh. At may TV tayo po. Oh. Yan. Saan ka pa? Mag-aasawa ka pa? Hindi na. Sa labas. Oh. May TV dyan. Oh. Oh. Oh, TV natin, oh. Oh. Ho, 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 ho. Oh. Mga di, mga idol. Sarap ng buhay na walang asawa. Kasi mabibili mo kung anong gusto mo na hindi mo nabibili noon. Kasi ang hirap. Ang kubrahan eh, hirap pala. Ang hirap buksan. <laughs>